Ayan mga idol, naghalo pala ang krudo sa langis. Saan yung bangka nyo?
Taga Binulasan.
Ah, Binulasan yan.
Sa una ni Arvin? Oh, muna, Carla.
Ay, pwede lang na ituyong.
Ha? Ay, sino?
Pandari dong. Ayos yung Ayos yun.
Testing.
Naibagyo.
Yun, magkita-kita na yung mga pirata mga idol, oh. Yan, may bangkang lumapit sa amin mga idol. Parang nasira niya tayo ito ng makina.
Sa pagsubi na mother may.
Manghi daw puto. Oh, bariles oh, sige. Mga bariles. Pila ka po inyong kuha? Ha? Ba, 14 piraso na mga idol ang huli, oh. Yan mga idol, naghalo pala ang krudo sa langis. Taga saan yung bangka nyo?
Taga Binulasan.
Ah, Binulasan yan.
Sa una ni Arvin?
Oh, muna, Carla.
Taga Binulasan pala ito mga idol. Naghalo daw lang sa Ah, dito na lang dong, dito na lang. Yan.
Ay, di pare Toto pala yan.
Wala pala silang dalang langis mga idol. Naghalo na ang langis sa kakurudo. Nag-shower na mga idol.
Wala kami buwan, wala kami kuruan.
Yan.
Ay, pwede lang na ituyong.
Ha? Ay, sino?
Pandari dong. Ayos yung Ayos yun.
Testing.
Naibagyo. No. Uli na mo kay naibagyo.
Narabay low pressure dong. Wala radyo? Na, may bagyo. Ngayon nga simula ng lakas.
Mga dagong.
Bata para ba asawa na to?
Hello. Nako, wala pang radyo sila mga idol. Yan ang delikado mga idol. Di makamonitor sa panahon. Yan mga idol oh. Kaya pala dahan-dahan lang ang takbo nila. Wala din silang reserbang langis dala sa Algero Oil. Nako. Yan, balik na naman kami sa Arriba mga idol. Ay nako, ano ba tong yellow pinto na mga idol? Patalon-talon lang ay kumain. Yan, wala pa namang radyo sila mga idol. Naku, dapat lapit-lapit lang sila sa may mga radyo para makamonitor sila kung ano na ang takbo ng panahon mga idol. Mahirap na. Walang makapitan dito sa dagat. Yan, balik na naman kami sa Arriba mga idol.
Pinahirapan mo talaga trolley, hindi niya atrasan.